Samantala, pumalag ang Kamara sa birada ni former President Rodrigo Duterte na pugad ng katiwalian at most rotten institution ang mababang kapulungan. Ayon po kay House Secretary General Reginald Velasco, seryosong pag-atake sa mga kongresista ang mga patutsada ng dating Pangulo. Handa naman daw ang Kamara na magbigay ng seguridad para kay Congresswoman France Castro na una niyang pinagbantaan. Nagpasalamat si Castro sa suporta ng kanyang mga kasamahan sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. Binanatan ng nakatatandang Duterte ang Kamara matapos ma-zero ang confidential funds ng Office of the Vice President at DepEd na pawang hawak ng kanyang anak na si VP Sara Duterte.
Bakit kailangan mong i-threaten na tatawagan mo yung mga tao na parang mag-people power, no? Pagka hindi daw pina-audit. So parang doon sinabi ng mga party leaders, parang mali yata yung call for action, no?